Ayan, naka-start na. Ay, di.
Paano naman ito?
Okay. Diba? Hindi ka nanood sa live ko. Kala nyo, ha? Pati dito, tanggal yung hams.
Puta, ang taas agad dito. Puta, baka anong ulan na naman. Ito.
Ginaw ba? <laughs> Malamig. Grabe guys, baha na dito, oh. Sa YouTube ko to, eh, ano eh. Mas ma- mas malakas ako sa YouTube kaysa ano, sa Facebook.
Kaya nga, iusap ko lang yung tricycle. Puta, ina, nag-alanganin ako eh. Pag aangat pa ba kaya yung tubig na yan?
Ha?
Aangat pa kaya?
Yung tricycle mo?
Oo, pinasok ko nga sa loob eh.
O sige, ayusin mo muna.
Parang tumataas eh, oh.
Grabe, bumigay yung pader. Grabe, baha. Nasira na pala yung hams dito. Wala nang hams. Balik kami ulit. Kasi yung tricycle niya, baka mamaya eh.
<laughs> Lamig.
<laughs>
Ayusin ko lang yung exhaust, baka umangat na naman yung tubig. Oo, ang taas na naman oh. Oh, ang taas na.
Baka maanod.
Hindi,
Ah, yung ano, yung pambel.